Hi guys, dito kami ngayon sa gitna ng ano, bakayan. Ano ba yun nakahoy?
Bakaw.
Bakaw.
Bakayan.
<laughs>
<laughs> Bakayan.
Uy, sabi mo mababaw. Pupunta kami doon guys, doon sa bato na yan. Kita niya?
Kung sino mabulsot.
<laughs> Baka maano ko dito sa ano, baka may butas dito, lagot tayo.
<laughs> May video. Ah, diyan malinaw ho.
Ito, saan?
Di ho.
<laughs> Mamaya sa kadadaldal natin. May butas pala. Oh, nilalamig na ako guys. Ayan guys, oh, first time ko pumunta dyan.
Wa,
Uy, may tubig dito.
Lamig.
Di malamig. Uh, Ay, thank you Lord. Tapos na kami magmerienda guys. Dun sa bato na yan. Dun kami nagmerienda. Ngayon, transfer kami dun sa kabilang bato.
May sikad-sikad ko no.
<laughs> Sana may makuha kami dito ng alimango.
Kung makakuha.
Alimango.
Ay, na sikad-sikad. Sikad-sikad.
Ayun.
Kada akong kilay niya.
Sikad-sikad yun. Marasa kaya ang sikad-sikad?
Joke lang. <laughs>
<laughs> Sikad-sikad daw yan. Eh, bato pala.
Kamakay.
Yung kapit bahay na mo dun, galing kumuha ng mga gano'n. Nakakapuno sila, ano, isang balding maliit.
Sikat-sikat.
Mm.
Saan ba ito sikat-sikat?
Wala na makita. Ooh, guys, doon pa kami. Doon pa kami nakatira sa dulo. Doon sa dulo niyan. Maganda talaga sa probinsya, nakakaligo ng dagat.
Oras ngayon is three forty-four ng hapon. Buti nga hindi mainit. Ano, may nakuha ka na? <laughs> Wala na makukuha dito. Malapit na kami sa bato na yan. Ang ganda, tingnan. Ako ang nasa gitna. Yung isa, ang layo pa. Charang! <laughs> Ang layo niya pa. Yung isa, malapit nang makarating. Sarap dito. Kasama ang jowa. Kaya wala namang jowa. Hi, buhay. <laughs> Wala naman akong jowang jowa. Dito na ako, guys. Dito na kami. Malapit na, malapit na. Ayun na, guys. Ito na. Dito na kami. Ah, kalain mo yun. Mababaw lang pala. Kala ko malalim. Andun na siya, oh. Oh, ang ganda dito. Ganda kung may drone. Oh, this is it, guys. Aapak na ako sa bato. Okay, guys. Dito na kami. Yung kasama namin nandun pa. <laughs> Yung isa andun na sa likod. Oh, dun kami galing. Saan ba yun? Saan ba yun? Oh, ayun. Yung bato na yan. Eh, hindi. Nasaan na pala yung bato? Hindi ko na ma-recognize kung saan dyan. Basta dun, kami galing dun. Malayo-layo rin lakad namin, guys. Oh, nasa gitna na kami ng dagat. Oh, ayun yung kasama namin, oh.
Oh my God. Ikutin natin to guys. Ikutin natin. Oh, andyan na, andyan na. Ikutin natin. Oh. Ikutin natin to guys. Ang ganda pala dito. Dito tayo sa likod. Oh. Di siya madulas kasi walang lumot. Na? Oh, wala lumot ho. Di siya madulas. Oh, ganda ng bato niya. Tabi-tabi po. Uy, ganda picture. Uy, isa-isa tayong magpicture dun ho. Ganda ng picture dun. Sa ang ganda dito guys. Promise, ha? Uy, may languyan dito. May languyan. May languyan guys. Uy, uy, maganda dito. Walang dumi.
Mm.
No, dali.
Hababaw mo diwa?
Pero okay na. Kisa doon tayo. Umaagos-agos na ang mga tayo ng baboy. Oh, malinaw dito. Ganda ng bato niya guys kasi walang lumot. Oh, kita niyo yan? Hmm? Ganda. Uy, ang ganda talaga niya. Uy, bilhin ko nga na din. Iwan ko muna to dito. Nakakaistorbo ka. <laughs> Nakakaistorbo tong payong ko.
Nalangay ka na.
Diyan. Ganda mag, ano? No? Uy, dapat, dapat dito na lang tayo kumain, no?
Oo.
Oh? Sis.
Maupay pandiwa.
Next time.
Wala pa akong takita ko rin magsakat.
Ganda pala dito eh. Huh? Huh? Mas ma-appreciate mo pa din eh. Mas... Doon, mababaw pa rin doon?
Oo.
Oh, sarap pa doon. Oh. Kailangan baka pagod na tayo. Doon banda, oh. Sarap puntahan. Yung bato na yan. Kaya lang hapon na.
Hintay tak sila kay malultad ako ng tawag. Ang cellphone daw. Mga marinig.
Ganda guys. Oh, maliligo na yung si Miyatot.
Ako bawal.
Pero ganda kasi may alon naman dyan. Ayan guys, dito umi umikot na ako guys, umikot na. Ganda talaga dito. Oh, oh, tingnan mo guys. Ganda. Pwede naman palang pumunta dito eh. Uy, ang linaw! Ang linaw guys! Tabi-tabi po. Linaw. Sarap. Di malamig. Aray ko. Oh, oh my God. Nasugatan ata ako. Tabi-tabi. Uy, dini oh. May araw. Ganda dito oh. Oh. Ay. Guys, naligo na ako. Babalik ako dun mamaya. Ang payong ko. <laughs> O, sige na guys. Bye-bye na. Naipakita ko na sa inyo yung view. Ang ganda, di ba? At ako'y mag-picture-picture na. Oh. Ang ganda. Okay, bye guys. Doon kami galing guys. Kita nyo? Doon kami galing at ngayon dito na kami sa gitna. Okay, bye. Bye, bye, bye. Ang ganda talaga. Marami palang magaganda dito, no? Di rin, di mo lalo napuntahan. Okay na. Intay! Bye-bye! Bye-bye na. Magbabay na tayo sa vlog natin.